Ka talagang ibang maisip kundi ang mga dilata. May ilang linggo na nga rin kaming hindi nakakatikim ng isda dahil na nga rin sa oil spill, kaya kako damang dilata na laang muna tayo sa ngayon. Pero sa panahon talaga natin ngayon, eh, talaga namang hindi na rin biro yung presyo ng mga dilata, talagang pagkakamahal. Kaya naman sa lahat nga ng sardinas, eto talaga yung gustong gusto ko, yung Youngstown Sardines. Bukod nga sa mura ay napakadami din talagang laman nito. Siksik na, napakasarap pa. Isa din talaga ito sa napakasimple at napakadali din lamang lutuin. Sa pagluluto nga nito, syempre una muna igigisa lang natin sibuyas at saka bawang. At kapag nag-brown na nga yung sibuyas at bawang, isunod ko namang ilagay itong Youngstown Sardines. Kitang-kita nyo naman talagang napakaraming laman ng isang lata. Napakamalasa na nga rin pala nitong sardinas na ito kaya hindi na rin ako naglalagay dyan ng asin kahit tinutubigan ko pa. Mga tatlong latang tubig nga lang pala yung nilagay ko diyan at pagkatapos nga nung kumulo na, isunod ko namang ilagay itong mga gulay na pechay. Papakuluan ko nga lamang muna ito ng mga ilang minuto hanggang sa lumambot nga yung gulay. At nung malambot na nga yung gulay at kumulo na, inilagay ko na nga rin pala itong mga miswa. Kung nag-iisip nga kayo diyan ng murang ulam ideas, itry nyo na nga itong mga mare at talaga namang pasok sa budget ito at napakamura lang ng inyong magagastos. Mura na, masarap pa. At ari na nga, luto na ang ating ginisang sardinas na may pechay at miswa. Kain na po tayo mga mare. Thank you Lord sa blessings.